I F M News.
Dahil dagsaan ngayon ang mga biyaherong pauwi sa kanilang mga lugar, pinaalalahanan ng Public Order and Safety Division ang mga pasahero hinggil sa pagsakay sa mga kolorum na mga sasakyan. Kinilala ang mga sangkot na sina Justin Malano, driver ng N MAX at residente ng Barangay District one, Cauayan City, habang ang angkas naman nito ay si Christian Eda, ang siyang may-ari ng motor at residente naman ng Barangay Nagrumbuan, Cauayan City, Isabela. Sa eksklusibong panayam ng I F M Cauayan kay Christian Eda, pinilit umano siya ni Malano na siya ang magmamaneho ng motorsiklo nito. Sinabi rin nito na nasa impluwensya ng nakalalasing na inumin si Eda. Ayon rin sa tsuper ng tricycle na nabangga, mabilis raw ang takbo ng motorsiklo. Sa ngayon ay nagtatalo si Eda at si Malano kung sino ang mananagot sa pagbabayad sa tinamong pinsala ng N MAX. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
I F M News.